Ko, let's create a school. No? So, doon pinanganak yung Philippine Center for Voice Acting.
At sa iyo yon.
Tsaka yung Creative Voices.
Sa inyo yon.
Yan, opo.
Philippine Center for Voice Acting.
Voice Acting. So, since
Yes.
Okay.
2005, nung nagsimula yun, more than 600 na yung graduates namin. And most of Yes, and most of them, I'm proudly saying na ang dami na po naming natulungan talaga magkaroon ng career in voice acting.
Grabe, at kasama natin dito lahat mga graduates yan.
And aside from that, we promote voice acting as an art form. Yung po kasi yung kaibahan namin sa talent, alam mo yan, voice talent at voice artist. So, we do voice-over work for passion, for the art, for the craft. So, we treat voice acting as an art talaga. Isa siyang sining.
Ah, at least maganda nga, napapansin ko nga no, nagkaroon ng development kahit papaano kasi yung mga napapanood kong mga dinadub na mga teleserye, madalas nahuhuli yung, may nahuhuli minsan yung pagbuka ng bibig ng artista, o kaya nauuna yung pag-voice, o
Yan.
Mm.
vice versa.
Mm.
Hindi ba? Pag nagsasalita na kumare, ayaw ko na sa'yo! Tapos nagsasalita pa yung, <laughs> gumaganon pa, hindi ba?
May kaugnayan din kasi yung technology. Noong araw wala daw silang tinatawag na monitor.
Mm-mm.
<laughs> So ngayon, dahil nga sa na-develop na siya, sa pakikipagtulungan din nila Danny Mandia, Alex Agcaoili, at si Neil Tolentino.
Mm-mm.
Ayan.
Okay. Sige, tanungin naman natin itong mga kasama po natin no, dito sa studio. So, Brian, ikaw ay naging partner at partner pa rin hanggang sa ngayon ni Pocholo.
Hmm. Yes, opo. Opo, opo. Siyempre po. Mm.
Paano ka naman napasok sa ganitong klaseng profession? Is this your natural inclination o meron ka pang dating ginagawa?
Ginagawa na? Actually, ang gusto ng mga magulang ko maging doktor ako.
Ano nangyari?
Hindi. <laughs> Takot ako sa sarili kong dugo eh.
<laughs>
<laughs> Kaya, oo, kaya hindi ko na pursue ang pag dodoktor.
Talaga, nahimatay ka sa sarili mong dugo?
At syempre, mahal ang magdoktor.
Ay, correct.
Oo, so from medtech, nag-shift ako to masscom.
Mm-hmm.
So, nagsimula rin ako sa edad na halos kasabayan ko si Choi or Pocholo. Kaya lang, ako naman ay napunta sa industriya ng FM.
DJ ka.
DJ po ako dati.
Hanggang ngayon.
Ngayon po hindi na.
Saan ka DJ?
Dati ako DJ sa Cool 106, yan, sa kabila. Sa Energy FM, dating K91 FM, sa Green Hills dati may dalawang radio station dyan na local, DWRS, DWVM, at saka nag-guest po sa mga ibang radio station sa FM.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Oh, eh talaga ang boses mo eh talagang pang FM. Di ba?
<laughs> Actually, gusto ko pong baliin yung pag-iisip na yon na kailangan maganda o malagong ang boses mo para maging isang voice talent.
Oo.
Hindi po totoo yun.
Voice artist.
Oo nga eh.
Mm.
Napapansin ko nga kasi sa ngayon, actually yung trend ngayon, kahit anong boses pwede, basta pleasing sa tenga.
Actually, ang isa pong hinahanap namin hindi po boses, yung puso sa pagpe-perform.
Ano?
Kasi kahit sino, marami, marami talagang napakaganda ng boses. Ang problema sa boses kasi is parang